Ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga napakagandang naging kaganapan dito sa episode thirteen ng Lavender Fields, kung saan habang natutulog nga itong si Mira, ang apo ni Aster Fields, muling bumalik sa kanyang alaala ang minsan noon na kanyang nakita at narinig na pagtatalo ng kanyang anak na si Marigold at ni Mister Vito Benavides ng ama ni Iris. Kaya naman marahil nga ano may personal din na issue itong si Aster Fields sa pamilya ng mga Benavides, dahilan kung bakit uh, aayaw niya kaagad-agad noon na umalis sa kanya si Lavender Fields or itong si Jasmine Flores dahil sa maaari nga rin niya itong gamitin upang you know, makapaghigante sa mga Benavides. Samantala, dumating na nga itong sina Petunia at Lavender sa bahay ni Iris. Patuloy sa pagkukwento itong si Petunia hanggang sa uh, sinabi na rin ito at iminungkahi kay Iris na dapat umano ay magkaanak na ito. Nasabi ito ng naturang babae dahil nga sa pagdating nila sa bahay ni Iris ay makalat bunga umano ng paglalaro ng mga bata. Maya-maya pa dumating na rin itong si, or bumalik muli itong si uh, Lily upang kunin ang laruan na naiwan ng kanyang anak. At dito na nga sinabi pa nito ni, ni Petunia na mag-anak ka na Iris habang bata ka pa. Kalimutan mo na ang lahat-lahat ng ginawa sa'yo ni Arthur at kumbaga panibagong buhay na. Sa bagay na yon dito ay hindi na nga nakapagpigil itong si Iris ano, at napiko na. Kaya naman uh, kaagad na ninais ni Lily na isama si Petunia na umuwi na. Maya-maya pa lumabas rin dito itong si Lydia at uh, nagulat ito nang kanyang makita si Lavender dahil nga sa nagkita na sila noong libing ni Max hanggang sa naisama na rin niya ito sa kanilang bahay. Muntikan pa dito ano, na mahuli itong si Lavender or si Jasmine dahil nga sa ang nasabi niya dito kay Iris umano ay nagkita na sila ni, ni Lydia noong dumalaw rin siya sa puntod ng kanyang lolo, which is ang naikwento yata niya kay Lydia noon ay lola naman. Nakaagad rin namang nagawa ng paraan nito ni Lavender Fields. Samantala, uh, dahil nga sa ginawa ni Petunia na pagpipilit ano, na dapat ay magkaroon na ng anak, bla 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 itong si Iris, yun ang naging dahilan kung bakit muli ay nagkaroon ng parang kakampi itong si Iris. Dahil sa kaagad ay nakapag-imbento nga ng kwento itong si Lavender at sinabing isa umano sa naging dahilan kung bakit siya iniwan ng kanyang minahal ay ang hindi niya or ang wala sa kanyang kakayahan na yung mabuntis kaagad-agad. At uh, nakabuntis nga umano ito, which is yung kabit, base sa kwento ni Lavender. Kaya naman dito ay nagpatuloy pa lalo itong si Iris ng pagkukwento kung ano nga ba ang naging kahapon niya kay Arthur. Samantala, uh, nung matapos na nga ang pag-uusap at pag-shot nila or pag-iinom nitong dalawa ni Iris at ni Lavender Fields, umuwi na ito at nagulat siya dahil sa labas ng mansyon ni Iris ay naroon at nag-aantay Itong si Lydia at ang uh, batang si Angel dahil nga sa may iginuhit ito or may ginawang parang munting regalo para kay Lavender Fields. Mula naman sa mga nag-iimbestiga dito kay Sandro, patuloy nga ito ano, sa pagkalap ng mga impormasyon. Sa ngayon, naroon siya sa lugar na pinagdarausan ng uh, mga big event uh, nito ni na Aster Fields. Kinunan niya ito ng larawan at maya-maya pa nung pauwi na itong si Sandro, nakita nga niyang dumating naman itong si Lavender. Kaya pinicturean rin niya ang kotse nito. At uh, nagulat siya dito nang mapagtanto niya na ang sasakyan ni Lavender Fields at sasakyan na, ni Jasmine Flores ay iisa. So yan ano mga kaibigan ang buong mga naging kaganapan dito sa Lavender Fields. At muli po ano paalala sa ating mga kaibigan or mga kasama nating sumusubaybay sa Lavender Fields na ayaw ng mga ganitong content, mga, mga kaibigan, mga mahal kong kaibigan, free po kayo na, na mag-next video at hanapin po ang video na naaayon sa inyong kagustuhan. At kung nais nyo naman pong mag-comment pa ng kung ano-ano is free na rin naman po kayo. Ano po, kaya lang is sayang lang yung oras nyo mga mahal kong kaibigan. Muli po, lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!